Sa magandang tanghali. Punta na sana kami sa spot, kaya lang naplatang kami. Ayan o. Napakainit na. Subukan namin yung hapon na ano, paniniksay. Nasa highway kami ng Pio. Pio. Kalumpit na to, sir, ano? Pero punta namin kasi Bulusan eh. Ah, dito kami sa highway ng Pio. So, yung, eto yung motor namin, oh. Salamat kay Kuya, nakita agad kami, oh. Tinulungan kami ni Kuya. Ano pangalan, Kuya? Ah, tinulungan agad kami ni Kuya Jimuel. Manalas.
Lalim ng tubig. Kulay gatas. Lalim. Puro water lily.
Nalayo, kabsat.
Dali na naman. Dali pa kabsat. Nakabsat ah. Tuhugin na muna natin. <clears throat> Nandun yung dalawa kong huli sa baba.
Nadali kabsat. Dalawang putok ito tinamay una. Yun lang. Nakuha rin kabsat. Oh. Five finger. Okay kabsat. Haba tayo. Kabsat ah. Tuhugin muna natin. <clears throat> Buti nakuha kabsat. Umikot na sa ano to.
<clears throat> Dali kabsat. Four finger. Panlima na ito kabsat. Dali kabsat. Mga kabsat oh. Taba. Mga kabsat.
Layo. <clears throat> Pero nadali pa rin kabsat. Huwag sana mapigtas. Kala ko tilapia kabsat, pero tinan mo, gurami pala to. Oh. Ang laki. Laki. Kala ko tilapia ang lumulutong. Malaki pa doon sa tilapia. Oh, ito. Laki. Oo, kabsat, medyo tanghali na. Uwi na tayo. Tingnan lang natin yung huli natin sa
Shoutout po tayo sa mga nakamit natin habang
Habang nagtitiksay.
muna.
oh, shoutout po kay Denlin T V.
Kay Fish Hand Vanny at kasama niya sina Sander Corpus and Id Estrella.
Uh, shoutout po sa kay Sir Jess Lagura and family ng Santa Lucia, Calumpit, Bulacan. Kasama po niya sina si Ice at si Tricia.
Mama Che, Lance J C. Shout out din kay Ma'am Estela Marie and Sir Gio Baharias ng Looc Second, Malolos, Bulacan.
Shoutout din kay Ma'am Berenet Bulaon ng Bulusan, Calumpit, Bulacan.
Shout out din sa aking sinakyang tricycle.
Ang huli na to.
Kalimutan ko pong kuhanin yung kanyang pangalan. Hello sir and ma'am.
Shoutout po kay uh, Sir Mark San Antonio at Jay Pineda ng
Minalin, Pampanga.
kay uh, Raul Suliman,
Jimuel Bagamasbad.
Maria Cotoner
At belated happy birthday kay Mary Grace Suliman,
Ulit na rin.
ng uh, Purok six, Pio Cruzcosa, Calumpit, Bulacan. Shoutout din sa Enas Carinderia,
kay Rina Delgado,
kay Michelle Pangan,
kay Jenny Delgado,
Paano kabsat?
Renz Evan Pangan
Hanggang sa susunod na lang ulit.
at Miguelito Pangan,
ng uh, P D Road, Meto, Calumpit, Bulacan. Shoutout din kay uh, Sir Salvador Escultura Junior ng Kapitangan, Paombong, Bulacan.
kay Sir J D Siliano ng Guiguinto, Bulacan.
Salamat po sir sa inyong laging pagsishare ng aming mga video.
Shout out din po dun sa mga may channel, please supportahan po natin.
Ito, luwas na muna tayo.
Kay Aris Vlog T V ng Jeddah K S A,
Kay Wanderers Journal ng Australia,
kay Coleng T V,
kay Sir Eric Llamelo,
kay Sir Conrado Toledo,
kay uh, Fun Fishing.
kay Ma'am Cindy Rivas ng P D Road, Barangay Meyto, Calumpit, Bulacan.
Okay, salamat po.
God bless all!